Ina at kaagapay ng kanyang mister sa paghahanap buhay para po sa kanyang pag-aaral din at para po sa kanyang isang anak at para din po sa kanyang mga biyanan na kasama niya doon po sa kanila pong tinitirhan. Diyan po naman sa area ng Rizal, sa Nueva Ecija, si Anna May Mateong na tumanggap po ng 6,500 pesos. Nanggagaling po yan kay Happy Anonymous, Happy Ninong, Happy K, Happy Dabawenyo, at ilan pa hong mga Happy, si Happy Lay. Yan, nagtulong-tulong na sagutin yung kanyang pantuition para po ngayong semester na ito. Umabot po ang kanyang tulong na tinanggap sa 6,500 kahapon po. Ating naipalabas yung video ng kanyang pagtanggap hanggang sa enrollment at pagbili din po ng ilang pong pangangailangan. Nasa linya ngayon si Anna May. Anna May, good morning!
Good morning po, Sir Ted. Hello po.
Hello. Sorry ha, kahapon iniistorbo ka namin, di ka nakakasagot.
Good morning po. <clears throat> Hala, opo. Pinapasok po kasi ako kahapon at absent po yung isang kasama namin. Kaya pumasok po ako, eh, hindi po ako nakakapag-cellphone kasi po nung last po na ano, nanakawan po ako ng cellphone kaya hindi ko na lang din po nilalabas yung cellphone ko po sa bag.
Oo nga, at saka sabi ko sa kanila, eh baka kako naka-duty, may trabaho, huwag niyong istorbohin.
<chuckles> Opo.
Huwag niyong istorbohin. Anyway, sige, Anna May, salamat na marami ha. Ika'y tumugon sa aming lambing. Nakita namin yung pamilya mo, pati yung video ng iyong pasalamat kasama si mister mo, yung trabaho mo, yung pagpapa-enroll mo, pati yung binayaran mo, no, na resibo doon sa eskwelahan, no? Salamat.
Yes po, mas malaki po yung pasasalamat ko po sa inyo at sa lahat po ng tumulong.
<clears throat> Ay naku, Anna May, alam mo dahil sa marami ang humahanga sa'yo, sa kagustuhan mo na makapagtapos ng pag-aaral, at the same time din, di ba, tumutulong ka kay mister at nakita rin namin ang iyong sinseridad at integridad.
<chuckles> Opo.
Kakausapin ka ng Tita Chacha mo.
Wow, thank you po.
Opo. Tita Chacha, kasi alam mo kung ba, Tita, 27 lang kasi si Anna May.
Yes. Pamangkin. Hindi naman nalalayo.
Eh, 47 ka na next year.
Hoy! Teka lang!
So parang anak mo na lang ito, Chacha.
Alam mo, hindi, etong talagang, o sige, mamaya kita babalikan.
<coughs> Sorry, kasi next year 46 na siya eh.
Ha? Mamaya ko siya babalikan sa 47 ako, Anna May, kasi ang oras na ito at araw na ito ay para sa iyo talaga.
<laughs>
So last time nakausap ka namin, kahapon pa dapat namin sa iyo ibibigay ang magandang balita kasi may mga nagpahabol ng tulong para sa pag-aaral mo.
Wow, thank you po. Hala, wow, thank you, thank you po.
So, balita ko, itong ano, pinalabas namin a day after ka namin makausap na nakapag-enroll ka na. Ito, Anna May, magagamit mo sa next semester dahil nagpadala.
Opo.
O gamit sa school ngayon.
Oo, at sa susunod nga na semestre kung sakali man dahil pang one sem lang yung 5-5 or yung 6-5 na naipadala namin sa'yo last time.
Opo. <chuckles>
But this time, galing kay Happy Pretty B, isang bagsakan, 5,000 piso. Nagpadala rin ng 1,500 si Happy A at si Happy Lay at 1,000 pesos from Happy Pamangkin.
Wow.
So ang total ng ipapadala namin sa yung additional ay 7,500 500 pesos.
Hala, <chuckles> thank you po, thank you po talaga ng marami.
Wag sa amin.
May pambili na rin po ako ng gamit ng anak ko tsaka gamit ko rin po.
Ay, gamit ng anak ko kasi malapit.
Kasi po opo, kasi po ano po, ang ginagawa ko lang po pagka siyempre ako po bilang nanay na, ang style ko na lang po dun sa mga gamit ko, pagka may hindi pa po 'di ba po, eh, nung first year bumili po ako ng notebook. Tapos pagka hindi po may mga hindi na po nasulatan sa second sem po ng first year po, yun na rin po yung gagamitin ko. Ganun lang po yung ginagawa kong routine, nire-recycle ko na lang po.
Ganun. Kumbaga ganun katipid, ano, para talagang maitawid itong pag-aaral mo.
<clears throat> Opo.
Pero ito nga, magagamit mo sa pag-aaral mo, sa pag-aaral ng iyong anak kasi pasukan na rin ng bata ngayong Hulyo.
Yes po.
Ngayong araw na to, Anna May, ipapadala namin yung additional the 7,500 galing sa ating, again, hindi sa amin, mga Happy Anonymous.
Wow, thank you, thank you po mga Happy Anonymous. More blessings po and God bless po. Salamat po kasi ang dami-dami, sobra-sobra po yung ibinigay niyo pong tulong sa amin. Thank you po.
Anna May, anong sabi ng mister mo nung unang naibalita mo sa kanya na meron nang sumagot para sa iyong tuition ngayong semester?
Ano, nagulat po siya kasi <clears throat> hindi niya rin po alam na sumasali din po ako sa mga ganito po sa online-online. Tapos po sabi niya, eh, ang laking blessing daw po kasi nga po <clears throat> last week po wala din po siyang work, na-stop din po. Tapos po netong week po, 3 days lang po yung naging pasok niya at hindi pa nga po ulit tapos po yung nagpapatiles po sa pinagtatrabahuhan niya kaya hindi pa po sila makapagpintura ulit. Tapos po ako, ano po, gawa nga po ng matumal po sa grocery, kapag ka may absent saka lang din po ulit ako natatawagan po na pumasok. Kaya malaking bagay po talaga kasi ano din po talaga, kapos po sa ngayon. Kaya ano po talaga, blessing in disguise po yung binigay ni Lord na sign po sa akin. Kasi sabi ko po nun, Lord, sabi ko nung nag-e-enrollment na po yung mga kaklase ko, hindi po muna ako mag-e-enroll. Sabi ko, parang naghihintay po ako ng sign niya na itutuloy ko pa ba? Sabi ko pong ganun kasi ang hirap pong mag-budget, tas sabay-sabay po lahat pagka ganun pong ano. Tas sabi ko pong ganyan, Lord, ikaw na pong bahala. Tas nag-aano po talaga ako yung sign po ni Lord na ano man po yung, kung ano po yung luluobin niya na pag-enroll pa ba po ako o hindi na. Tas sabi ko po, July, tas nagulat po ako, nag-post po yung sa school po na July 8 na po yung pasukan. Hala, sabi ko pong ganun, hala Lord, July na po, hindi pa po talaga ako nakakapag-enroll. Tapos naano po ako na, yun nga po, mag-chat pa rin po sa may page po. Tapos sabi ko pong ganyan, Lord, kung ano yung will mo, yun po yung susundin ko. Sabi ko pong ganun, kung talagang itutuloy ko pa pong mag-aral o hindi na. Tapos po, yun nga po, bigla pong sumagot na, hala, tapos kagabi po naiiyak po ako kasi sabi nga po tatawag po kayo ulit. Tapos sabi ko po ganun, hala Lord, ano po ba yun? Sabi ko ganun, may panibagong blessing po ba kayo ulit na ibibigay? Sabi ko ganyan, umiiyak po ako kasi naano po ako na, hala, ang dami-dami niyo po pala Lord na ibinibigay. Tapos Ngayon po, eh, sinagot niyo po talaga yung prayer ko na ano, magtuloy po kasi last na nga po. <chuckles> Kaya thank you po talaga kasi meron pong programa na tumutulong po sa katulad ko po na nanay na isang mag-aaral din na gusto po ulit na makatapos ng pag-aaral.
Anna May, ang ating programa ay nagagalak na maging daluyan lamang, ano, instrumento dito nga sa mga biyayang ito na iyo pang tatanggapin today. Anna May, oo, nakailang attempt ka na ano, magparamdam sa amin para sumali dito sa ating pa-contest?
Yes po. Ano, <chuckles> 1 month din po mahigit kasi po nung ano po, sabi ko pong ganyan, nakatawag po kayo ulit nun ta's hindi ko po nasagot yung Bible verse. Kaya sabi ko pong gano'n, "Sige Lord," sabi ko, "kung hindi pa ngayon, sige maghihintay pa po ako ng mga susunod pa po na ano kung para sa akin na po talaga yung blessing." Ta's yun nga po, nagulat po talaga ako na ano po talaga, napakabuti po talaga ng Lord. Kasi binigay niya po talaga kung kailan kailangan ko na po na mag-enroll.
Amen. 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 So sabi mo kasi nung una, eh, tinatanong ka, hindi mo masagot yung Bible verse, right?
Opo, hindi ko po siya talaga nasagot.
Yes, oo. Oh. Okay lang naman yun, naintindihan din natin na hindi naman lahat din eh, nakakapaglista o actual na napanood yung araw na humihingi kami, na naghahanap kami ng contestant. Pero ito lang, ito bang hindi nangangahulugan na ito'y memoryahin mo ha, pero ito lang ang sa akin.
Opo.
Ito lang ang aking ding lambing sa lahat ng aming mga nakakapanayam at mga nananalo na kung maaari lang, tandaan lang yung mensahe nung araw na iyon na Bible verse na binanggit natin at naging tanong namin sa contest na ito. Ngayon ba naaalala mo pa kung ano yung mensahe na hiningi namin sa iyo based on the Bible verse na iyong sinambit hango din sa The Daily Bread?
Yes po, yun nga po, kung ano po yung ibibigay po sa'yo ng Lord, yun po yung sundin mo. Kumbaga kung ano po yung plano niya sa'yo, yun po yung masusunod, hindi po yung will mo. Kung ano po yung plano niya, yun po talaga yung mananaig.
Amen. At napakaganda nga nito, no? Kumbaga, saktong-sakto nga sa iyo, Santiago 4:15.
Yes po. 4:15 po.
Yes. Kaya nga ito ang dapat ninyong sabihin. Kung loloobin ng Panginoon at mabubuhay pa tayo, ganito o kaya ganoon ang gagawin natin.
Ganoon.
Ang ganda, no?
Yes po, amen and amen. Opo, napakaganda po talaga.
Oo. Oo. At laging sakto, no? Ano? Laging sakto.
Opo. <chuckles>
Pati sa mga nakikinig sa amin, laging sakto sa araw na iyon, no?
Galing ni Lord.
Okay? Okay, sige. So, <clears throat> Anna May, ganun din. Kung meron ka lang naman pagkakataon, hindi ka namin inuobliga, pero sa pagtanggap mo ng karagdagang tulong na ito, makita lang ng ating mga nagbibigay ng biyaya na hindi napapakilala kung saan mo ito ginamit.
Yes po.
Ano? Yun lang ang importante.
Yes po, opo.
Okay?
Super willing po kasi siyempre po, Kailangan po na gamitin po ng tama yung ibinibigay po na blessing para mas marami pa pong ibibigay na blessing si Lord.
Amen. O sige, so Tita Chacha?
Yes, Anna May. Kami ay kasama mo kami na magdadasal para talagang matapos mo itong pag-aaral mo.
Yes po, hello po.
1 year na lang ang meron ka.
Yes po.
At yan nga ay narinig ito mga Happy Anonymous natin.
Thank you po, thank you po.
Kaya wala pa man yung second sem, meron na mga nagpadala na itong pang-tuition mo for the next one.
<chuckles> Thank you po.
So good luck. I-update mo kami ha pagka nakapagtapos ka
Oo.
Yes po.
na.
Opo, mag-aano po talaga ako sa inyo.
Okay, paramdam ka lang sa amin, ha? Okay?
Yes po, opo, opo.
Sige, Anna May, salamat din sa iyo, sa iyong kabutihan.
Salamat po. Maraming maraming salamat po talaga. Thank you po.
Thank you. Amen. Si Anna May Mateong.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.